So maganda naman sana yung mga tanim naming kamatis kung papansinin natin. So malago na siya. Pero sana ang lagi nating hinihingi ay sana uh, maging maganda na yung panahon para yung ating mga tanim ay tuluyan ng mamunga at mabuo na yung mga uh, bulaklak niya. So mabuo na yung bulaklak niya, maging bunga na. So mainit po ngayon araw. Dahil ang sabi po ng PAGASA ay dalawang araw lang ang uh, init ngayon. So Friday daw ay balik na naman yung ulan. Balik na naman yung amihan at yung shear line. So balik ulan na naman. Kaya po yung aming uh, mga tanim na kamatis, kung makikita natin, yung kanya mga bulaklak, ayan po, hindi siya natutuloy. Ayan, marami siyang nalalaglag. Dahil po sa sobrang ulan dito sa amin, araw-araw umuulan, hindi na lang, hindi siya natutuloy yung mga bulaklak. So sayang, malaking kalugihan sa aming mga farmers. So kapag nakikita namin ang aming mga tanim na ganyan ay medyo masakit sa aming damdamin. Medyo nasasaktan talaga kami kapag ganito ang nangyari sa aming mga tanim. So para lang girlfriend mo, boyfriend mo na hindi nagchat sa'yo kahit naka-online naman siya. So talagang masasaktan ka. So maganda naman sana yung mga tanim naming kamatis kung papansinin natin. So malago na siya. Pero sana ang lagi nating hinihingi ay sana uh, maging maganda na yung panahon para yung ating mga tanim ay tuluyan ng mamunga at mabuo na yung mga uh, bulaklak niya. So mabuo na yung bulaklak niya, maging bunga na. So dapat uh, February ay marami na sana siyang bulaklak, uh, bunga. Kaya sana ay uh, maging maganda na ang panahon dito sa aming lugar. So kahit mga kabukid walang ka-date sa February fourteen, basta mamunga lang ang aming mga tanim, okay na okay na yan.
Dahil sobrang uh, mahal ngayon ng bigas. So hindi importante yan. <laughs> Ang kailangan, uh, maging maganda yung ating mga tanim, yung pinagkukunan natin ng ating mga hanap buhay.
A few moments later.
Ako po ay mag-i-spray ng fungicide sa aming kamatis. Ang gagamitin ko po ay Dithane. At sasabayan ko na po ng Megatonic Foliar. So dahil madalas po ang ulan, baka mayroon ng mga virus na nakaakyat sa puno ng aming kamatis ay kailangan ng mag-spray kami ng Dithane.
Six and a half hours later.
So bilang mga farmers naman mga kapatid ay wala tayong uh, ibang tinitiwalaan kundi ang ating Panginoon. Dahil siya naman talaga ang uh, nagbibigay biyaya sa atin. Siya ang nagpapalago sa ating mga tanim. Siya rin ang nagpapabunga. Kaya bilang mga farmers, patuloy lang tayong magtiwala sa Kanya.